Ngayon magluluto tayo ng dinuguan na may gulay. Ihanda na natin ang sayote at puso ng saging. At ito yung karneng gagamitin natin laman. Magpainit ng mantika sa kawali. Tapos ilagay ang bawang, sibuyas. Gisa-gisa lang. Tapos bawang si luya pala, kamatis. Yung luya pampalis lansa. Saute lang natin. Ayan, lalagyan natin ng siling pula. Mas masarap ng may maanghang na kaunti. Ayan. Saute lang hanggang lumabas yung aroma ng ating mga ingredients. Lagay na natin ang laman ng karne ng baboy. Saute. Halo-halo lang natin na hanggat medyo luto na kaunti yung karne at ilagay na natin ang puso ng saging. Yung puso ng saging, pag after na ginayat, binigaan ko ng asin. So, ayan, halo lang. Ma- mas mauna yung puso ng saging kasi medyo matagal siya maluto kumpara sa sayote. Tapos ayan, sunod na natin ang sayote. Cut into cubes siya para bite size. Ayan, halo lang. Halo-haluin. Lagyan na natin ng one cup of water lang muna. Luto dun sa gulay at karne, pampadagdag lambot. Tapos haluin. Ayan, halo-halo lang.
Lagyan natin ng pamintang durog, asin,
Si Shi man pangalan din. Bakit si Shi lang ba may pangalan?
at magic sarap. Tsaka nilagyan ko rin pala siya ng kalahating pork cubes, pandagdag lasa. Kasi kunting bitchin lang. Ayan, nilagay na natin ang ating pork blood. Haluin tapos pakuluin muna natin mga ng ilang minuto. It's ready to serve na. At titiyakin pala natin na yung pork blood is lutong-luto. Tapos papatakan ko siya ng kalamansi. Mga siguro mga tatlong pirasong kalamansi na piniga ko para pang-alis ng yung langsa. Tsaka patak ng suka. Mga isang kutsarita lang siguro ng suka na nailagay ko dyan.
Mm.
Yan, ilagay na natin yung siling haba natin. Pampadagdag ng pabango. Haluin, tapos yung dahon ng sibuyas. Ready to eat na tayo. Kainan na! Thank you for watching!